Newslight.
Samantala, Lightmates, sisilipin na ng Kongreso at Department of Education ang napabalitang pagbabayad ng mga empleyado ng DepEd Palawan upang mailipat sila ng paaralan. Alamin ang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher.
RA, nais paimbestigahan ni ACT Teachers Party List Representative France Castro ang umano'y korupsyon sa Department of Education Palawan. Ayon sa mambabatas, maghain sila ng resolusyon upang maimbestiga na ito sa Lunes kasabay ng committee hearing sa Basic Education. Ito ang tugon ng mambabatas matapos mapag-alaman na kailangan muna magbayad ang mga guro at iba pang empleyado ng ahensya ng 30,000 piso upang maaprubahan ang reassignment o paglipat ng ibang paaralan. Aminado ang mambabatas na nakatatanggap na siya ng kaparehong impormasyon ngunit wala namang gustong tumestigo. Iginiit naman ni Education Spokesperson at Chief of Staff Attorney Michael Poa na iligal ang naturang aktibidad at nagsimula ng gumulong ang investigasyon at alegasyon ng korupsyon. Dagdag pa ng opisyal na hinihikayat nila ang mga personal na may kaalaman na lumapit sa kanilang tanggapan. Sa ngayon, ipapatawag ng Sangguniang Panlalawigan ng Palawan ang ilang opisyal ng DepEd Palawan upang magpaliwanag. Christopher Tirambulo, Newslight.
Maraming salamat sa ulat na yan, Christopher Tirambulo.
Newslight.